Denise,
Oo, Cathy, mabuti bumaba ka na. Ito, nagluto na ako para...
para kay Edward? Ito bang ginawa mong paraan para makuha ang loob ng asawa ko habang wala ako dito?
Cathy, wala akong masamang intensyon. Nagluto lang ako dahil natuwa ako na bumalik ka na.
Really? Masaya ka ba talaga na buhay ako? O baka naman matagal mo na pinagdasal na sana patay na ako talaga para masolo mo na si Edward.
Cathy, ano ba sinasabi mo? Oo, marami natulong sa akin yung asawa mo, pero marami rin akong natulong sa kanya para mahanap ka. Wala akong ibang hinangad kundi magkasama kayo ulit.
Gusto mong paniwalaan ko yun. You know what I'm thinking, Denise? Ahas ka.
Ano bang gusto mo sabihin?
Tumira ka dito kasama ng asawa ko. Baka akala mo papatulan ka niya dahil patay na ako. Alam ko ang naging kaso ng kapatid mo. Iniisip mo siguro nag-iwan ako ng yaman para kay Edward kaya kumapit ka sa kanya. Mga mukhang pera!
Hoy! Mahirap lang kami pero hindi ako mukhang pera.
May problema ba?
Edward, kanina ka pa ba dyan?
Hindi naman. Ano nangyari?
Ah, wala naman. Sinasabi ko lang kay Denise na kapag kailangan niya ng pera, handa naman akong tumulong.
Sinabi ko naman sa'yo, Denise, di ba? Pag nandito ka, walang problema.
Oo nga. Salamat sa inyong dalawa. Sige na, kumain na kayo.